Na itong ilalabas naming dalawang ex na police, no, ay under custody for another crime. Ha? For another crime. Para lang malaman po ninyo. Ha? Ito po ay talagang may kinalaman sa pagkamatay. At ito sinasabi ko, we are making this statement from the P N P and from the D I L G na mananagot talaga ang dapat managot dito. No, at ito'y sinasabi namin sa pamilya ni Geneva at ni Yitzhak, we condole with you. But rest assured that we will make sure that the ends of justice will be served to the family of Yitzhak and to the family of Geneva. Talagang ang hustisya ay kakamitin natin na ito at talagang ipapakulong natin, mabubulok sa kulungan itong mga taong ito. Pinapakita lang namin sila just to inform everyone na ito na ho, no, uh, ginagawa na ng pulis ang lahat para masolusyon po ng po, para ma- makita talaga ang mga taong guilty po rito sa kasong ito.
Uh, na-establish na po ba natin kung ano po ang naging motibo sa pagpatay po dito sa mag-boyfriend?
For our uh, investigation, um, kung makikita nyo, yung magnobya ay nagkaroon ng pagkakataon na mag- makipagkita kay Giyang. Dahil si Giyang ay may isinanlang lupa kay Geneva. At uh, gusto nang bawiin ni Geneva ang lupa na kanyang isinanla kay Giyang. In the same manner, sinabi ni Giyang na may buyer din yung lupang sinanla niya. At ipapakilala nga niya kay Geneva itong si Abuso as buyer. From that point, nagkita sila sa Barangay Armenia at binaril ng dalawang pulis na ito, na dating pulis na to, ang magkasintahan. So makikita nyo, it's uh, a planned uh, activity. Nakita nyo na one day before sa aming investigasyon ay nag-usap si Giyang at si Abuso tungkol sa gagawin nila sa magnobya na to. So there was that uh, plan of killing itong magnobya na to. So makikita nyo, ayaw ibigay ni Giyang yung lupa na isinanla niya kay Geneva. And uh, we are uh, collating some more evidence and uh, statement dahil uh, tinitiyak namin na dito nagsimula sa motibo na ito yung pagpatay sa magnobya na to.
So other John Does who are included or suspects ay iniisa-isa na namin yung participation nila. And with the help of uh, the D C twenty provided by the D O J, nagkakaroon kami ng uh, case conference with the N B I para mapagtugma-tugma namin at uh, maibigay namin lahat ng mga loose ends dun sa statement ng bawat isa. And in the next uh, two days, maipapile namin ang uh, criminal complaint for two counts of murder against uh, Giyang, Abuso, and other John Does.
Sir, bakit humantong sa pagpatay kung gusto niya lang bawiin yung lupa?
Ayaw ibigay ni Giyang yung kanyang isinalang lupa kay Geneva. So yun yung pinakang meat nito. Ayaw ipabawi ni Giyang yung isinanla niyang lupa kay Geneva na gusto nang kunin ni Geneva.
Sir, yung two other persons of interest ah, na hinahanap natin, ano yung participation nila?
So sa investigasyon namin, uh, they plan, kaya may conspiracy kami nakikita, but uh, we are not limiting dun sa ibang other suspect kung ano yung kanilang magiging uh, participation, maaaring uh, principal or accessory dito sa ipapile naming murder case against them.
Sir, principal, ibig sabihin, ah, posibleng may mas mataas pa or sino po ba ang pinakautak ng nangyaring krimen?
Ang nakikita natin dito, yung dalawang dating pulis ang nagplano nito at uh, yun ang isa sa pinagtutuunan namin ng uh, sentro ng aming investigasyon.
Salamat.
Yung, yung Giyang, di po ba sabi nyo, yung po siya yung mastermind? Kasi siya po yung pinagsanlaan, di ba, na ayaw niyang ibalik na yung lupa.
Si Giyang ang nagsanla ng lupa kay Geneva at uh, gusto nang kunin ni Geneva yung lupa, ayaw ibigay ni Giyang.
So lumalabas siya nga po yung main guy.
Siya ang uh, main na uh, suspect at si Abuso being uh, kabady niya dahil silang dalawa ang bumaril dito sa ating mga uh, victims.
Ga- gaano katagal yung, yung, pwede ba natin ilatag, General Francisco, based lang sa information na meron kayo, yung timeline, di po ba nag-meet sila, ah, kailan po pinatay?
Ah, yes, uh, we will be providing you with the timeline, but uh, I think uh, hindi pa masyadong uh, pinale yung uh, maipapakita namin sa inyo, but we have uh, reports na pwede naming ibigay sa inyo dahil uh, dinadiagram namin ito kanina at uh, may mga Uh, kailangan pa kaming uh, ilagay na mga statement pa ng iba naming witnesses.
Kung, kung yung dalawa po yung main participants, yung the rest, ano yung mga naging role pa nila?
Sila ay kasama sa sasakyan. So, yun yung aming tinitingnan at uh, lahat sila ay kailangan naming mabigyan ng uh, tamang uh, mga ebidensya para tamang kaso ang maibigay namin dun sa participation ng mga other John Does other than the two main suspects.
Yun lang po ang participation nila, kasama lang po sila sa sasakyan o meron silang sila nagbuhat ng, ng cadaver?
Yun yung tinitingnan natin at uh, hindi ko mai-describe uh, sa inyo dahil uh, we will file appropriate cases within uh, the, the next day. Kaya I cannot divulge to you kung ano yung mga specific participation nitong other John Does and suspects.
Y- yung tatlong in custody, sila po ba'y suspect na?
Yung tatlong custody namin, Giyang, um, Abuso, and alias uh, Jeff ay mga suspects na.
Bakit humantong sa pagpatay kung gusto niya lang bawiin yung lupa?
Ayaw ibigay ni Giyang yung kanyang isna ng lupa kay Geneva. So yun yung pinakang meat nito. Ayaw ipabawi ni Giyang yung isnanla niyang lupa kay Geneva na gusto nang kunin ni Geneva.
Yung crime ay nangyari ng twenty-one. Isang araw lang ba nangyari lahat ito?
Yes, um, nung, nung sila ay dumating sa lugar na yon, uh, kaunting panahon lang at uh, sila ay kaagad binaril nitong uh, ating mga suspect
Saan po sila binaril?
sa loob ng sasakyan.
Yung po ba yung sasakyan na nakitang nasunog sa daan?
Yun yung sasakyan na nakitang nasunog na si, ginamit ng uh, dalawang victims.
Ah, anong kaso ang kinakaharap nito mga suspects natin?
We are preparing uh, co- complaints for two counts of murder against uh, all these suspects.